Mamaya na.
Inaarkila din ata yung tent dito.
Baka. Siyempre, pangangalagaan din sila eh.
Oh, pwede ka mag-ihaw, pwede ka magluto dito eh.
Kailangan lang may dala eh, no? Kasi malapit lang naman, eh, kaya pwede talaga dito. Hindi ka mahihirapan.
Pag susunod, sama natin yung mga bata. Pasyal tayo dito.
Oh. Umaambon talaga. Di ba Sierra Madre dyan, Dojo? Sierra Madre.
Hindi yung Sierra Madre.
Eh, ano yan? Sierra Madre.
Hindi pa yun ang Sierra Madre. Yung Sierra Madre nasa likod pa niyan.
Ah, ay ganon.
Yung doon, no?
Jo, di, doon ba tayo galing?
Pinakadulo yun. Oo.
To, totoo? Ayun doon, yung kalsada na yon?
Oo. Hmm.
Parang paikot pala tayo, ganon.
Oo.
Uy, ang layo.
Oh, kakain ba tayo?
Mm.
Ng chichirya?
Ayan o, dyan daw kami galing. Ang layo. Oo.
Alam ko, kailangan ko pa-check up talaga ng puso.
Hmm?
Hindi na ako medyo ano ko.
Ganda, guys.
Oh, yung bag mo, dadali mo.
Oo.
Ito, lagi ko na doon.
Mm. Ang ganda dito, guys. May mga paarkilahan pa. Pwede, ano, magdamag.
So, tinabili na, nabili na itong lote na to sa ibabaw pa ng bundok.
Mm, mapakinabangan.
Hmm.